Para sa ano ito ating babasahin talata ay hango mula sa Habakkuk chapter 3 verse 19. The Lord God is my strength, and He has made my feet like hinds' feet, and makes me walk on my high places. May the Lord bless the reading of His Word. Sa ating binasang talata ay makita natin si Propetang Habakkuk ay nagkaroon siya ng affirmation. Ang sabi niya, "The Lord God is my strength, and He has made my feet like hinds' feet and makes me walk on high places." Napakaganda. Pero kung titingnan natin yung konteksto nito, ito yung panahon na kung saan ang mananakop ng bayan ng Judah at bayan ng Israel ay ang Babylonians. Medyo sumama yung loob ng propeta sapagkat akala niya nung pinalaya na ng Panginoon mula sa kamay ng Assyrian sa bayan ng Diyos, mas lumala, mas tumindi ang kanilang sitwasyon. Ang sabi po ni Habakkuk sa verse 17, balikan natin, sabi po, "Though the fig tree should not blossom, there is no fruit on the vines, though the yield of the olive should fail, and the fields produce no food, though the flock should not be cut off from the fold, and there is no cattle on the stalls." Ibig sabihin po nun, talagang matindi yung kanilang pinagdaraanan. Ito po'y panahon ng kanila pong matinding paghihirap. Ito po'y panahon na kung saan ay walang kasiguruhan yung kanilang kinabukasan. Kaya doon po ipinahayag ni Habakkuk na wala siyang ibang maasahan kundi ang ating dakilang Panginoon. In other words, ito ay kapahayagan ng kahalagahan ng pananampalataya sa Diyos at ang pagtitiwala sa Kanya. Himay-himayin po natin. The Lord God is my strength. Ang Panginoon ay aking kalakasan. Ano bang ibig sabihin po ng kalakasan? Ito po hindi patungkol po sa anumang physical na kalakasan na kung saan ay kailangan mo magpalaki ng mga muscles upang maging malakas ka, upang mabuhat mo yung kailangan mong buhatin. Ito ay patungkol sa kalakasan na panloob. Kalakasan na kinakailangan natin upang ating mapagtagumpayan ang mga hamon sa pang-araw-araw. Sa Philippians 4:13, sabi po, "I can do all things through Christ which strengthens me." Magagawa ko ang lahat ng bagay ayon sa kalakasan sa pamamagitan ni Kristo na nananahan sa akin. Pinapakita po ni Habakkuk ang kahalagahan ng pagkikilala na hindi natin kaya harapin anuman ang hamon ng buhay, anumang problema sa ating buhay, kung wala po ang Panginoon. Kaya kinakailangan po tayong umasa po sa Kanya. Alala ko po yung panahon na kung saan ay meron po kong gawain sa isang napakalayong lugar at ako'y kinakailangan kong magbiyahe. Subalit wala po akong panggasolina. So, kaya sabi ko, Panginoon, ikaw na pong bahala. Eh, habang nung ako'y nananalangin, naramdaman ko, ang sabi ng Panginoon, "Go, sige anak, tumuloy ka." Sabi ko, Lord, Ang hirap noon kasi ang layo na aking biyabiyahiin at kulang po ako ng panggasolina. Subalit malinaw po ang kapahayagan ng Panginoon. Sabi po niya, let's go. Kaya nung sinunod ko ang Panginoon at ako'y dumiretso doon sa gawain niya, doon sa napakalayong lugar na umabot pa ng isang oras na biyahe, mahigit kumulang ng mga 120 kilometro, round trip po yung biyahe po na yon, tumatakbong sasakyan ng empty fuel at ang kagandahan pa po no, ay binalik pa ako ng Panginoon. So nung ko makita, sabi ko, Panginoon, tunay nga na ikaw ang aking Panginoon. Panginoon nga was able to feed 5,000 katao sa pamamagitan lamang ng iilang pirasong tinapay at isda na isang batang paslit. How much more if we do the will of God in our lives? Kaya nga po, napakaganda po. At ang sumunod na talata makikita po natin dito po ay, He has made my feet like hinds feet. Ano po yung hinds feet? Nung tinaaral ko po yung patungkol sa hinds feet, nalaman ko po, yung hinds feet na yan ay ito po yung uri ng mga paa ng babaeng usa. At yung babaeng usa na yan ay po siyang kakayahan na tumakbo ng maliksi, dire-diretso, na may with confidence, kahit na anong heights po yan, pwede niya akyatin. At malala ko yung mga nakikita kong illustration na kung saan ay naghahabulan po yung mga mababangis na hayop at yung mga usa po ay nandun po sa gilid po ng mga bangin. Umaakyat po sila doon at dire-diretso po yung pag-akyat po nila. Andun po sa lalim yung mga mababangis na hayop na yan at hindi sila makaakyat. Yan po sapagkat may ika nga, may katangian po siyang agility at yung kanya ika nga din sa Ingles na sure-footedness, yung kanya pag-akyat, tiyak po na talagang hindi po siya nag-i-slip, hindi po siya dumudulas. So yun po yun. Kaya po dito po pinakita po ng Panginoon na kung ikaw ay nasa Panginoon, ikaw ay kanyang bibigyan ng ganong kalakasan at kahusayan na kapag ikaw ay tumatahak sa anumang tahakin ng Panginoon, you will never sleep sapagkat kasama mo ang Panginoon. Sa 2 Corinthians chapter 12 verse 9, ang sabi po ron, "My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in perfect weakness." Ibig sabihin po noon, sa gitna ng ating buong kahinaan, andun po ang Panginoon. Andun po, kumikilos po ang kanyang kapangyarihan upang anumang mga bagay ating kinakaharap ay atin po mapagtagumpayan. Panghuling bahagi ng talatang ating binasa, and makes me walk in my high places. Ngayon, meron na po tayong kalakasan, meron na po tayong sure-footedness na ibinaloob na ating Panginoon, maaari na akong tumahak sa aking mga high places. Ano po yung high places? Ang high places ay maaaring ma-define as spiritual heights of blessings and victories in Christ. Yun po. Or posible din po na high place naman ay ito yung mga low valleys in life. Ito yung mga pinagdaraanan natin ng mga pagdududa, mga nakapanlulumong mga sitwasyon sa ating buhay. Subalit dito po ang linaw-linaw, ang sabi po, kinakailangan tayo magtiwala sa Kanya sapagkat ang ating Panginoon ang siya magdadala sa atin, ang siya magtatawid sa atin sa mga bagay na ito. Ang paglalakad po natin sa mga high places na ito ay tayo ay mayroon pong pananampalataya, pagtitiwala at pagsunod sa ating Panginoon. The moment we follow the voice of God, tiyak po yun, hindi niya po tayo pababayaan. Yun po yung ating maasahan po sa ating Panginoon. Tayo'y manalangin. Dakilang Diyos, maraming maraming salamat sa iyong palaala sa araw na ito sa pamamagitan po ng aklat ng Habakkuk. Tunay nga po, Panginoon, Ikaw ang aming pong kalakasan. Tunay nga po, Panginoon, sa iyo po nagmumula ang aming pong katiyakan sa mga pang-araw-araw na mga hamon ng buhay. Tunay nga po, Panginoon, Ikaw ay handang tumugon sa bawat panalangin po ng bawat isa. Patawarin niyo po kami sa mga pagkakataon na kami po ay nanghihina. Patawarin niyo po kami sa panahon na kung saan ang aming buhay pananampalataya ay nananamlay. Salamat po sapagkat alam namin, hinding-hindi niyo po kami pababayaan. Ito po ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.